No bubbles please no bubbles please Please lami mga the bubbles. photo entertainer Oh bubble send no Auto on Ate, na init na. Call Dennis. Wala people love. Wala. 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 Me and you, from here, please. Department. From here. <laughs> <From him. laughs> yeah. Okay, fine. Okay, go, go. Can you take in my phone fine. Okay, Okay, up like

wait, wait, let them go. Let them go, Panda go. Panda. <coughs> <coughs> Grabe, pagod na ba? Nakapata kami na sayaw. Iba-ibang lugar. Napakainit. Ayan o. Kita nyo nga ba? Diyan kami dumalik na makayaw sa bilag.

Pawis na, pawis pa, kaya pa? Ha? Pawis na, pawis na. Ano, pre? Alang-alang sa ano? Sa buhayan. <laughs> oh, mascot. Oh, ano pre, kaya mo pa? Kaya, kaya. kaya mo pa? Kaya, kaya. Basta sa pera. Kaya. Laban, laban. Hey. Mata yung tulip. Mata yung tulip. Ati? Ya. Ya. 打稿归门。